Pagkatapos kong matutunan ito, hindi na ako bumili ng detergent sa labahan muli. Ngayon, ginagawa ko na lang ito sa bahay at nakakatipid ako ng marami. At mga kaibigan, tama yon. Ito ay isa pang mahusay na paraan para makatipid. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng napakamatipid na detergent sa labahan. Gastos mo lang ay wala pang $5 at tumatagal ito ng mahabang panahon. Emo para dito, no, kakailanganin natin ng 2 piraso ng asul na sabon na ito. Pagkatapos, gamit ang pang-grate, i-grate natin ang 2 piraso. Hindi ko akalain na magagawa ko ito sa bahay. And nagsimula akong makatipid ng maraming pera pagkatapos kong matutunan ang tip na ito. Kaya hindi ko mapigilan na ipakita ito sa inyo. Pagkatapos i-grate ang 2 piraso ng sabon, kakailanganin natin ng puting sabon na niyog. Sige, i-grate mo na rin ito. Ngayon, para matapos, gumamit ng sabon na may pabango. Dito, maaari mong gamitin ang paborito mong sabon, pumili ng aroma, dahil ito ang magbibigay pabango sa ating detergent sa labahan. Kapag tapos na, haluin lang ang lahat ng mabuti gamit ang iyong mga kamay, katulad ng ginagawa ko dito. Susunod, tingnan natin ang sabon. Ilagay mo ito sa malalaking lalagyan dahil kailangan itong maikalat ng maayos. Gawin natin ito para maiiwan natin ito sa araw ng hindi bababa sa 2 oras. Kaya't mahalaga na gawin ito sa maaraw na araw para gumana ito ng maayos. Pagkatapos ng itinakdang oras, tingnan mo kung paano ito naging maganda, tuyo, maluwag at pino. Eksaktong kailangan natin ito. Dapat ganito, kung hindi, hindi ito gagana. Susunod, kunin lang ang tuyong sabon at durugin ito sa blender. Unti-unti, patuloy lang gawin ito hanggang sa maging detergent na pulbos para sa labahan. Napakadali, simple, at lalo na mura gawin. Dahil gumastos lang ako ng wala pang $5 sa mga pirasong ito, at makikita mo kung gaano karami ang makukuha mo. Saka, mayroon itong napakataas na kalidad. Napakapabango nito at sobrang linis, katulad ng mga binebenta sa mga supermarket. Lahat ng ito nang hindi kailangang gumastos ng malaki, kaya talagang sulit itong gawin sa bahay at tamasahin ang mga magagandang benepisyo nito. Lalo na kung madami kang labahin at alam mo kung gaano kamahal ang dekalidad na detergent. Tingnan ang dami ng nagagawa. Tiyak ito ay mahusay solusyong bahay na makakatulong sa maraming tao. Kaya, kung nagustuhan mo ito at nakita mong kapaki-pakinabang, ibahagi mo sa iyong mga kaibigan.